Hindi ko alam kung saan nagsimula. Basta ang alam ko, nahulog na lang ako sa'yo bigla. Nung unang beses na tinanong mo ko kung pwede bang manligaw sa'yo, ang sagot ko ay hindi. Dahil nararamdaman kong mayroon pang iba sa puso mo. Hindi ko akalain na habang tumatagal, lumalalim na ang nararamdaman ko sa'yo. Ikaw ang aking pahinga, yun ang sambit mo. Ikaw ang aking pangarap, yun ang bigkas mo, na pinaniwalaan ko. Ngunit bakit sa paglipas ng panahon ay unti-unti kang nagbago, biglang lumisan at naglaho? Hindi ko inaasahan na ang pagbalik niya ay kasabay ng iyong pagkawala. Ako'y iyong inibig, hindi dahil sa mahal mo ko, kundi dahil sa kailangan mo lang ako. Ginawa mo akong waiting shed habang hinihintay mo siya. Isang silungan sa ulan, isang pansamantalang tahanan. Ngunit ako'y hindi isang bubong, isang pansamantalang aliw lamang. Ang aking pag-ibig ay isang halaman na pinatuyo mo sa init ng iyong pagkukunwari. Walang upuan, walang bubong, walang kahit ano, kundi ang malamig na semento at ang mapait na katotohanan na ako'y ginamit mo bilang isang pansamantalang dapit habang naghihintay ka sa taong tunay na iyong iniibig. Ngayon ay wala ka na at ako'y naiwan sa waiting shed na ito ng kalungkutan. Ngunit hindi ako susuko. Babangon ako at maghihintay ng pag-ibig na tunay at hindi pansamantala lamang.